Dapat dumaan muna sa konsultasyon sa sektor po ng mga manggagawa, mga negosyante at Department of Labor and Employment ang issue ng two hundred pesos legislated wage hike bill na pumasa po sa Kamara. Ayon kay George Barcelon, chairman ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o P C C I, malaki ang magiging epekto sa ekonomiya ng bansa sakaling maaprubahan ang ganitong kalaking halaga ng dagdag sweldo. Anya, hindi maaaring gawing across the board o pantay-pantay ang uh, dagdag sahod dahil sa iba-iba naman ang sitwasyon sa bawat rehiyon ng bansa.
Hindi naman pwedeng lahat na across the board. Ibang katulad ng ibang region, paminsan-minsan yung increase, meron mas mababa, obvious naman kasi ang cost of living nila mas mababa, may mga iba mataas, depende.
Depende, oo.
At saka itong na ganitong kataas ng increase, uh, ang laki ng impact dito sa economy natin. No? Yung mga exporters, halimbawa, uh, yung bagay na whether we're competitive or not, baka hindi nila alam kung ilan ng mga pabrika ng exporters nagsara na.
Anya, sakaling tumaas ang cost of labor, gaya po ng dagdag sweldo, asahan tataas din po ang gastos sa produksyon na mauwi po sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin na sasaluhin naman ng mga consumer. Sa gitna nito, nilinaw ni Barcelon hindi dapat tignan na ayaw ng mga employer ang dagdag sweldo sa mga manggagawa.
Ayaw ko lang ma- maging ang impression ng mga laborer na parang dehado sila, no, na kung gusto nila, hindi na pinapayagan. It's not true. I will tell you. Ako nga, sabi ko sa mga, mga tao ko, sila ang part of the, ang part of na ekonomiya natin, solution. Kaya sama-sama kami. <laughs> Hindi na pwedeng, pwedeng yung labor, walang puro management. Eh, ano magagawa ng management?
Tinig po ni George Barcelon, Chairman, Philippine Chamber of Commerce and Industry.